Magandang hapon po, Ma'am Lilibeth.
Good afternoon din po.
Yes, ma'am, unang-una po sa lahat, taos-pusong pakikiramay po sa inyo at sa inyo pong buong pamilya, pati na rin po kay Ma'am Sheila sa nangyari po kay Sir Quibi. Ma'am, siguro makwento mo sa amin, ano, saan po ba papunta itong si Sir Quibi nung nangyari po ang insidente?
Katatapos lang po nila mag-deliver ng ice cube po. Kinuha lang nila yung mga galon na, tapos babalik na po sila saan po, dun sa hub nila po, sa Aquafreeze po, sa opisina po.
Ah, so nagde-deliver po siya ng yelo, tama po ba? Si Ma'am Sheila May po ang girlfriend po ni Sir Quibi.
Yes po. Opo.
So nung pumunta po si Sir Quibi doon, pabalik na po siya galing sa delivery.
Opo. Kasi magte-12 na po kasi magbe-break time na rin sila.
Okay, so nako, ilang taon na po si Sir Quibi?
20 po.
No?
Magte-21 ngayong October.
Nako, magbe-birthday pa.
Yes po. Kasi dapat pupunta talaga siya <laughs> ngayon dito sa Mandaluyong kasi andito ako ngayong July. Birthday ko din kasi. <laughs>
Ah, okay. So, taga Mandaluyong po kayo.
Hindi po. Taga Bulan po ako. Nag-stay na po ako sa kanila.
Okay.
Tapos nandito po ako nung na-aksidente siya.
So, oo.
Tinawagan lang po ako ng nanay niya.
Ah, okay. So, nagtatrabaho po kayo dito sa Mandaluyong.
Opo.
Tapos, hindi na siya nakaabot sa birthday ninyo. Ma'am, kailan pa ang birthday ninyo?
Ngayong July 30.
Nako. Kawawa naman. Ngayon, ma'am, si Sir Quibi po, ano po ang nangyari doon sa investigasyon po nila doon sa aksidente?
Ano kasi ma'am, nung dumating po ako doon, wala man ako sa pulis talaga na nakausap. Yung nanay lang po.
Ah, si ma'am na po.
Kaya ako po yung lumapit dito kasi ako yung nandito po.
Dahil kayo po yung nasa Mandaluyong. Ma'am, so nung nangyari po yung insidente, nadala po ba agad sa ospital itong si Sir Quibi?
Nadala naman po, kasi nung nalaman ko lang po sa hospital, nandun na po siya, na ano na po, nilagyan na po siya ng autobag po, kasi ng tubo po, kasi nga nahihirapan na siyang huminga.
Ano po ang nangyari? Mhm.
Gawa na yung ulo niya po, nakaano po talaga. Tapos may yung dalawang tuhod niya din po, nasagasaan din po ng van.
Okay. Tapos nung ilang araw po na-confine itong si Sir Quibi, ma'am, nung pagkadala po sa ospital?
24 hours lang po, kasi nilipat ko din po siya ng Metro Health daw. No, kasi doon po sa provincial hospital, hindi naman po talaga siya inasikaso at sinasabi sa amin po na wala nga pong available na ICU kasi kailangan po talagang i-ICU ng anak ko.
I see.
Kaya nung kinaumagahan po nun, nag-decide po kami na ilipat na lang po namin ng ibang hospital.
Mm. Okay. So nung nangyari po ang lahat ng ito, ma'am, meron po bang umasikaso doon sa inyo na pulis tungkol po dito sa nangyaring insidente?
Wala man po pumunta doon na pulis sa ano, pumunta lang po ako dito nung sa pulis po nung hapon na yun kasi kailangan nga daw po na pumunta ako dito sa station. Pero po dun sa ano, Ma'am, sa hospital, wala man po. Eh, doon po sa pangyayari po, meron naman pong pulis doon, ma'am.
Pero wala na nag-follow up sa inyo, ma'am, na oh, kailangan po naming kasuhan na itong driver. Wala pong ganon pumunta sa inyo, ma'am?
Wala man po. Kasi kang ako pong pinapunta dito, ma'am, sa ano, sa station po.
So,
Pinaliwanag lang po sa amin yung kung ano yung nangyari po talaga.
okay. So, nung pumunta po kayo sa police station, ano na po ang sinabi sa inyo ng police?
Yun nga po, kailangan din po namin mag-file ng ano ng kaso. Kaso hindi po nga namin, na within 18 hours po, kailangan po namin mag-file ng kaso. Kaso hindi nga po namin naasikaso yun, ma'am, gawa ng yung inano talaga namin yung anak ko po. Kasi nga, nasa critical po yung condition niya po.
Nagpa-pump lang po kasi kami.
Ano po sinasabi niyo?
Nagpa-pump po kami.
Nagpa-pump kayo ng
Opo, para ano lang po siya ng hininga.
hangin.
Opo.
Ito po yung bago siya matransfer.
Hanggang sa dumating po ako, nagpump din po ako. Kasi bumiyahe pa po ako pa Sorsogon.
Okay. Okay, so dahil galing kay Sorsogon, nakipump po kayo sa kanila.
Opo, nung umalis muna sila kaya pa.
So kailan po talaga nabawian na ng buhay si June 19?
19 po.
Okay, June 19 po.
Opo, June.
Ano na po nangyari nung June 19, ma'am?
Wala na. <laughs> Yung ano, wala na. Inuwi na lang namin.
Inuwi niyo na lang po.
Kasi wala na, nakailang arrest na po siya.
Okay. So hindi, nung June 19, ma'am, hindi na po siya na ICU, inuwi niyo na lang.
Ay, na-ICU po siya, ma'am, na dinala po namin sa Metro Health nung dumating na po ako.
Ah, okay. So na-ICU naman po siya.
Sila tita po. Opo.
Pero wala na po talaga. So June 19, inuwi na lang.
Kasi wala na yung, hindi na daw kakayanin talaga. Kung mabubuhay man daw siya, parang lantang gulay po. Kasi comatose na daw.
Oh. Magandang hapon po, Police Lieutenant Colonel Ralph Oida.
Ma'am, magandang hapon po at sa mga tagapakinig po ng inyong programa, magandang hapon po sa lahat.
Yes, sir. Opo, magandang hapon at live po tayo dito sa Wanted sa Radyo. No? Police Lieutenant Colonel Oida, medyo may clarifications lang tayo. Nung nangyari po yung insidente dyan sa Talisay, Sorsogon, meron po ba rumispende po na PNP natin, kapulisan dyan sa nangyari kay Quibi, kay Sir Quibi?
Yes ma'am, meron po. Meron po tayong first responder na dumating sa lugar para i-secure po yung area of incident and ma-secure po yung mga evidence na pwedeng makolekta.
Meron naman po. Mhm.
And at the same time po, nakapag-secure na rin po kami ng CCTV footage para mas mabigyan po ng linaw kung ano po ito talagang nangyari doon sa aksidente.
Oh. Mhm. Mhm. Yes, so yun po yung nakita natin kanina na CCTV footage. So upon investigation, Police Lieutenant Colonel Oida, ano po ang resulta ng inyong investigasyon? Sino po talaga may kasalanan, sir?
Base po sa initial investigation ng ating kapulisan, lumalabas po dito na ang meron po talagang at fault dito is yung van na bumangga po dun sa ating tricycle.
Mhm.
Okay. So, yung van po talaga. Pero yung van po, yung driver po ba ng van ay nakulong po ba natin, sir? Na-inquest po ba natin yung driver?
Yung pong driver is arestado po natin and yung pong van ay na-custody din po natin.
Yes. Okay.
Pero pinaliwanag po namin dun sa family na kailangan po within 18 hours nga po is makapag-file tayo ng kaso during that time.
Mhm. Mhm. Yes, pero upon the mother, nung tinanong po natin si Ma'am Lilibet kanina, eh parang wala daw po na police na nag-follow up sa kanila about the filing of the case, sir.
And during that time po ma'am, nasa crime scene pa po sila doon po sa area of incident pa po sila yung mga kapulisan natin.
Mhm. Mhm.
And nung hapon na po sila nakapag-usap, pero dito na po sa police station ma'am, at dito na po namin naipaliwanag yung mga proseso at dapat gawin din ng pamilya para masampahan po ng kaukulang kaso yung driver.
Mm. Okay. So, Police Lieutenant Colonel Oida, nakapagsampa po ba ng kaso? Meron na po bang naihain na reklamo?
Unfortunately ma'am, due to unavailability po ng family, hindi po kami nakapag-file din ng kaso.
Mhm. So, nasaan na po yung driver ngayon?
Kaya yun po yung kadahilanan na in-inform po namin yung family na i-release na po namin yung suspect, yung driver, together po nung van. Kasi po wala na po kaming legal grounds to hold the person dahil nag-lapse na po yung period ng kanyang pagkaka-aresto.
Mhm. <coughs> So, after 18 hours, hindi pa po sila pumunta dyan sa istasyon ninyo. Tama po ba?
Hindi, yes ma'am, kasi po during that time, as what I understand ma'am, busy po sila.
Mm.
Pero po upon release po nung suspect, pinaliwanag din po namin dun sa family that we can still file the case through regular filing po.
Mm. Mm. Oo, kasi kung nangyari po yan at sila ma'am, eh, aminado naman po sila na busy po talaga sila dun sa ospital, siguro po maganda din sana kung meron pong polis na nag-follow up din sa kanila, pumunta pong personal doon sa kung nasaan po sila, ano, para maisampa po sana yung kaso. Pero sa ngayon sir, Police Lieutenant Colonel Oida, ano po ang plano ng ating Sorsogon City Police para po matulungan sila Ma'am Sheila May?
Opo ma'am. Ay, yes ma'am. Opo. Sa katunayan po ma'am, kasama ko po ngayon dito yung family ng
Totoo po ba yun? Kasama po?
ito. Nagkataon po na this past few weeks po, ready na po sana kami mag-file ng case, but ang hinintay din po namin yung availability ng witness para makapag-execute po siya ng affidavit.
Okay. Okay.
Kaya po, isa rin po yun sa mga reasons kung bakit nagkaroon po ng delay.
Mhm.
But today po, tapos na po namin lahat ng mga documentary requirements para Yes, ma'am.
So, today
Opo.
tapos na niyo lahat. Tama ba?
Yes, ma'am. Opo.
Okay. Ma'am Lilibeth?
Yes, ma'am.
Oo. Ma'am, narinig niyo po yung pahayag po ng ating OIC Chief of Police po dyan po sa Sorsogon City. At unfortunately, yun nga po, meron po kasi tayong period na fina-follow doon. Kapag hindi po na-file Yung case during the inquest proceedings po, within that period, wala po silang legal basis to hold yung suspect or yung driver po ng van in this case. At yun nga po, unfortunately, nakawala po siya ngayon. But kagaya din po ng sinabi ni Police Lieutenant Colonel Oida, pwede po itong i-file pa din on regular filing na ma'am.
Opo.
Doon na po kayo sa piskalya pupunta. At yun po ang gagawin natin. Ano, tutulungan po namin kayo. Pasasamahan namin kayo doon sa kanilang istasyon para kunin na po yung mga requirements din and all the affidavits na kailangan. At mahainan na po, maisampa na po yung reklamo na dapat pong maisampa laban po doon sa driver ng sasakyan.
Opo, ma'am.
Opo, ma'am. At sana po kayo po dyan sa inyong lugar, Ma'am Lilibet, maihanda niyo na rin po yung mga documents na kailangan, kagaya po ng death certificate din ni Sir Quibi para po maayos na natin ito.
Okay. Okay na po, ma'am. Okay na po lahat, ma'am.
Kumpleto na po.
Yung concern lang po talaga namin, ma'am, yung driver at saka
Ayun.
Opo.
yung may-ari po ng van. Kasi po, pinapangakuan lang po talaga kami, ma'am.
Opo.
Kaya po, isa pa rin yung dinulog namin po sa inyo kasi nga pinapangakuan lang talaga kami.
Mm.
Yung sa about naman sa police, ma'am, okay naman po kasi nakikipag-cooperate naman po sila sa amin.
Okay.
Yung inano lang talaga namin, ma'am, talaga yung driver at saka yung may-ari ng van kasi till now po, ma'am, ni hoy ni hay, hindi po, wala po silang pakialam sa amin.
Oo.
Kahit nga po maghingi sa amin ng sorry o kung ano man yung ano, hindi po nila ginagawa. Kumbaga, parang ang lakas pa ng loob nila na bakit daw nung nandito daw yung asawa niya, kasi yung isang witness po, na bakit daw nung nandito yung asawa niya hindi kinasuhan, tapos ngayon daw bagay sasabihin na maikukulong pa daw yung asawa niya.
Mm.
Kaya
Mm. Siguro ma'am, ganito na lang po. We will monitor it off air. Pag-uusapin po namin kayo po nila Ma'am Lilibet at of course si Ma'am Sheila din po para makatulong din po kami. At bukod po sa pagsama po sa police station, maski po doon sa fiscal's office, samahan na din po namin kayo kasi karapatan niyo rin po na i-file yung kaso kahit po lumagpas na po yung period na sinasabi ko kanina, yung 18 hours na sinasabi ng mga police. At pag naisampa po yung kaso, pwede pa rin po mag-issue ng warrant of arrest ang ating hukom. So wag po kayo mag-alala, Ma'am Lilibet, itutuloy po natin ito. Wag po kayong mag-worry dyan sa Sorsogon. Nandito po ang Wanted sa Radyo para sa inyo. At sisiguraduhin po namin na ibibigay po namin ang hustisya na sa amin pong abot ng aming makakaya. Salamat po, Ma'am Sheila.
Thank you po, ma'am.
Salamat.